Dumating sina Andres Muhlach at Ashtine Olviga na napakaganda at gwapo para sa kanilang red carpet premiere night ng kanilang kauna-unahang pelikula, ang Minamahal one hundred Bulaklak para kay Luna. Todo smile ang dalawa habang naglalakad at kumakaway sa mga taong nag-aabang sa kanila sa naturang premiere night. Grabe ang hiyawan ng kanilang mga fans nang makita sila ng malapitan. Pagkaakyat nila sa stage, binati at pinasasalamatan ni na Ashtine Olviga at Andres Muhlach ang mga dumating para suportahan ang kanilang kauna-unahang pelikula.
Gabi po sa inyong lahat!
Magandang so much for everyone. Thank you for being here tonight. It really, it means a lot. And
At dagdag pa ni Ashtine Olviga, kahit hindi maganda ang panahon at laging umuulan, ay hindi nag-atubiling pumunta ang kanilang mga kaibigan at mga tagahanga para ipakita ang kanilang suporta sa kanila.
Yes, kahit maulan, nandito kayo, sinusuportahan kami. Maraming maraming salamat po.
Umulan, bumagyo, ayos lang. Ayos lang.
Taos-pusong nagpapasalamat din si Andres sa mga suporta na ibinigay para sa isa't isa or sa kanilang dalawa ni Ashtine. At pati na rin sa mga pamilya nila.
everyone that has supported us along the journey and supported me and supported Ash along the ride. Thank you so much. Kakaiba talaga yung support niyo and we're just appreciative to
Pagkatapos magbigay ng kanilang mga mensahe, kinukuhanan muna sila ng picture bago pumasok sa loob ng sinihan ng mga press na dumating sa kanilang premiere night. Napakaganda at gwapo nilang dalawa. Narito naman ang behind the scene taping nila sa pelikulang Minamahal na nagpapakilig ng marami habang nakahiga sila sa grass at nakatingala sa langit. Dumating ang kambal ni Andres na si Atasha at ang mga magulang nito na sina Aga Muhlach at Charlene Gonzales para ipakita ang kanilang suporta para sa pelikula ng AshDres.
Hello, nice to meet you.
Hi, Atasha!
Hi, Miss Shirley. Hi, Miss Shirley.
Makikitang magkatabing nakaupo sina Atasha Muhlach, Aga at Charlene Gonzales sa mga upuan ng mga nanood din sa loob ng sinihan sa pelikula.